Magandang araw mga kabukid, patapos na po yung tag-ulan. Siguro pwede na tayong mag-umpisa ulit na magtanim kasi halos ubos yung ating mga pananim nung nakaraang baha at saka mga pag-uulan. Nagtanim nga ulit ako nitong mga nakaraang araw kaso binagyo lang din ulit. Maliban nga sa gulay, eh, namatay din yung ating mga prutas. Itong ating mga aratilis natin na malalaki na eh, hindi rin nakaligtas. Malaking tulong sana yan kasi papasok na naman yung tag-init. Sakto sana yan, isang taon na sila malalaki na. Ah, ngayong araw nga pala guys, eh, magtatanim tayo ng mga gulay na talong at saka sili. Yung mga talong nga pala na tinanim natin dito sa mataas na area eh, namumunga na. Tapos yung mga okra eh, matagal na rin natin pinapakinabangan. Buti na nga lang eh kahit papano mayroon tayong matataniman na maliit na area dito na di binabaha. At dahil tanghali na nga eh, magluluto muna tayo ng tanghalian. Mamaya na tayo magtatanim. Kumuha nga ako ng papaya dito para ilahok natin sa ating tinolang native na manok. May isa kasi tayong native na manok na napilayan tapos nahirap na siyang kumain kasi nabubuli siya. So sabi ko baka pumayat pa yan lalo eh, lutuin na natin. Total marami naman tayong native na manok. Maniba lang nga yung nakuha kong papaya tapos may nakuha kong isang hinog. Buti na nga lang kahit papano may isa tayong puno ng papaya na natira. Ang dami nga namin tinanim na papaya tapos ang lalaki pa ng mga bunga pero nadali din ng baha at saka pag-uulan. Buti na nga lang at may natira pa dun sa dating pwesto ng kubo. Pati nga yung mga tanglad natin, ang dami kong tinanim pero isa lang yung natira dun sa may mataas na area. Hindi ko kasi alam na ganun kababa pala tong bukid na to kasi unang taon lang natin dito mag-farming. Sabi ko kay Vic kumuha siya ng dahon ng malunggay pero hindi lang bunga yung kinuha niya, pati sanga.
Nanghingi ka ba ng malunggay? Humingi ka doon sa puno?
Hmm. May tao doon.
Sabi, dahon lang hiningi mo, pati sanga inuwi mo ah.
Nilagyan ko nga rin ng sili yung tinola para may konting anghang. Total wala naman yung asawa ko ngayon dito. At pagkaluto nga ay kumain na kami. Patis nga pala yung sausawan namin dito na may kalamansi tsaka sili. Yun talaga yung partner ng tinola para sa amin. Ang sarap nga kumain dito sa bukid kasi langhap mo yung sariwang hangin tsaka yung amoy ng damo. Huwag mo nga lang lalanghapin yung amoy ko kasi mawawalan ka ng <laughs> ganang kumain. May enjoy mo talaga yung kain dito sa bukid kasi wala kang maririnig na mga chismisan ng mga kapitbahay. Tapos wala ring mag-asawang nag-aaway. O kaya naman nang umiiyak na bata na tulo ang sipon at laway. Tanging maririnig mo nga lang dito is mga uni ng hibon at saka mga manok, lagaslas ng mga dahon, tsaka tilaok ng kambing. Ay, sa sobrang tahimik nga, pati pagtalon ng isda sa tubig yung maririnig. Pagsapit nga ng hapon, inumpisahan ko nang itanim yung ating mga talong at sili. Naghukay na nga ako ng mga butas na pagtataniman na nasa kulang-kulang ako. Ay, kulang-kulang sa isang metro yung agwat. twenty piraso nga lang muna itong binili kong talong tapos sampu lang yung sili. Medyo nadala na kasi ako nung nakaraan, baka mamatay na naman sila kasi may nabalitaan na naman akong mga bagyo pa. Magdadagdag na lang ulit tayo pag halimbawa tapos na talaga yung tag-ulan. Kung mapapansin nyo nga, eh, basa pa tong lupa kaya sana naman wag na masyadong umulan kasi siguradong yari na naman tong ating mga tinanim na to. Yung variety nga pala ng talong na to is yung mahaba yung bunga. Pero sa susunod bibili ako ng mga bilog yung bunga kasi minsan gusto ko yung bilog na nilaga tapos isasawsaw sa bagoong o kaya naman sa buro. Minsan masarap din siya sa pinakbet tapos kasama niya yung mga ampalaya din na bilog. Ay naku, patok kahit na sardinas lang yung sahog. Dito ko na rin tinanim yung ating sili nakatabi ng ating mga talong. Sampung piraso nga lang yung binili ko. Yung panigang na sili nga pala to. At pagkatapos kong maitanim lahat, eh diniligan ko kahit basa pa yung lupa para lang kumapit yung ugat. Para kahit papano eh sumiksik lang yung lupa kaya konting dilig lang, hindi ko dinadamihan yung tubig. Sana all nadidiligan.
At pagkatapos nga nilagyan ko ng mga stick bilang palatandaan para hindi sila matapakan pag di napapansin. Sana all pinapansin. Ano ba yan? Puro ako sana all. At dahil konti nga lang yung tinanim natin eh, madali tayong nakatapos. Mataas pa nga yung araw dito pero parang masarap muna magkape. Ang sarap humigop ng kape dito sa bukid tapos nakatanaw kasi yung mga pananim at saka mga alagang manok at saka kambing. Pagkatapos ko nga magkape, kinatay namin yung tatlong manok na decal brown. Dito kasi sa aming lugar eh, bihira yung bumibili ng mga brown eggs. Kaya sabi ko, kaysa pinapakain namin eh, babawasan namin. Mahal din kasi yung patuka kaya minamaximize ko lang kung alin yung mga inaalagaan natin na may pakinabang. Ito nga palang kinatay namin eh, ilalagay lang namin sa rep para may stock kami ng mga manok pag gusto naming magluto. Ang dami nga ng itlog at iniwalay ko nga kasama yung mga laman loob at masarap itong iadobo. Hindi ko nga hiniwa-hiwa yung mga manok para pag gusto nating magluto ng pinirito na buo o kaya nilechon eh, may choices tayo. Icha-chop-chop na lang kung halimbawa gusto natin ng adobo o kaya ng tinola. At pagkatapos ko nga mahugasan yung manok, eh napansin ko yung kangkong dito sa may fish pan, ang kapal pala. Hinagis ko nga talaga yung kangkong dito sa may fish pan para yung pinakasilungan nila kasi bilad na bilad yung ating fish pan. Para kahit papano eh, may protection ng ating isda laban sa matinding sikat ng araw. At buti na nga lang eh, ang bilis niyang kumapal. Muntik pa nga akong mahulog sa'yo eh. Ay este sa fish pan eh. Aadobohin ko nga pala to para sa aming hapunan. Ilalahok ko yung tira naming pusit kagabi. So hanggang dito na lang po mga kabukid. Salamat po sa panonood. Ingat po kayo palagi.